Hello guys, uh, good morning. Uh, tara, samahan niyo akong uh, iabot yung uh, tulong na pinaabot ng aking admin sa Team Tilapia doon sa pamangkin ko na nawala. So iabot na natin, tara, samahan niyo ako para makita natin yung, uh, makita niyo rin ang kalagayan ng uh, asawa ng pamangkin ko. Tara. Ito yung bahay nila guys. Malapit lang din sa bahay namin. Opo.
Yun, pasok.
Ito yung, ito yung pamangkin ko. Oh. Ayan. So ito guys, uh, ito yung panganay na anak ni, ni Cherry. Ito yung panganay, pangalawa, pangatlo. Ngayon, ito nag-aaral to sila eh. Itong dalawa, nag-aaral to. So, anong balak mo ngayon, ah, Yang? Patuloy mo pa ba yung pag-aaral mo?
Opo.
Paano yan? Eh, kung di kakayanin ni mama mo.
Oo.
Ano ba balak mo dito, Che, sa dalawang nag-aaral mo?
Hmm, hmm, balak ko sana, makapag-aral pa sana sila. Kung kakayanin, kung merong tutulong. Siyempre, yun yung pangarap ng papa nila, makapagtapos eh. Kaya lang ngayon, wala talaga. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya ganun. Mm.
So, eh, paano yan? Eh, hindi ka makapagtrabaho kasi may maliit kang anak.
Hindi din ako pwede magtrabaho kasi dumididi pa sa akin to.
Ilang taon na yung bunso mo?
Isang taon, dalawang buwan.
Isang taon saka dalawang buwan, hindi pa nga pwedeng iwanan. Hindi pa pwedeng magtrabaho.
Hmm. Hindi pa.
So, paano yung ano, paano yung anak buhay niyo? Paano, paano mo i-handle tong anak mong tatlo?
Iwan ko nga eh. May problema nga ako kung paano nga eh. Kasi nga, di ba? Wala na silang papa. Pero kung papalarin, kung may mabubuting puso, kung makatulong sa amin, kahit man lang puhunan, para makapaninda sana ako, tindahan man lang. Yun sana, para pag-aral ko pa sila ng maayos. Nang hindi kay, kailangan iwanan, na andito pa rin ako sa tabi nila, naalagaan ko pa rin. Ganun.
Hmm. Kasi sayang to, matatalino tong mga anak mo eh. Ayan, sa mga makapanood nito na gustong tumulong sa kanila dahil uh, sa iniwan, uh, namayapa nilang ama, yan, sila na lang ano, apat. Pwede niyo po akong kontakin sa may gusto lang po, no? Sa may gusto lang po. Uh, para Mapag-aral itong kuan, dalawang anak na naiwan. Kasi hindi, hindi sobrang magtrabaho itong ano eh, si Cherry, hindi siya makapagtrabaho. Wala naman siya ibang anak buhay dito. So, plano mo, kung may puhunan ka, mag magtindahan na lang para sama-sama pa rin kayong tatlo.
Tindahan. Sana.
Oh, yun, yun talaga ang pinaka magandang gawin dyan, oh, para makapag-aral din tong dalawa na to.
Hmm, sayang kasi mga matatalino yan guys eh.
Talino to, ito, lalo na ito, talino to eh.
Yung, yung lalaki din.
Hmm, ito, talino rin to. Diba?
Walang hindi matalino, basta makapag-aral.
Gustong-gusto nila mag-aral eh, hindi nga nila alam kung paano maano.
Pero ako, tutulong din ako, abot ng aking makakaya. Pero siyempre, ah, uh, siyempre mahirap lang din ako. Hmm, kung ano lang yung kakayanan ko, yun lang din yung kaya kong ibigay. Pero kung sakali na mayroong uh, mga gustong tumulong, asahan nyo makakarating sa inyo. Kung ano man yung, kung sino man yung uh, gustong magpaabot ng tulong para sa inyo, para sa pagbangon nyo, makakarating sa inyo.
Mm.
Sumagot yung batang maliit.
Sabi niya, oo.
Oh. Kawawa kasi ito eh. Oh, liit-liit pa nito eh. No?
Yan eh.
Mm-hmm. Pero kaya yan.
Laban lang.
Laban lang.
Para sa mga bata.
Ilang taon ka na?
twelve po.
twelve.
Yung panganay.
Ikaw, Chan?
Eh.
ten.
O, di ba? Liliit pa nila. Bata pa.
Kaya mo na ba maghanap buhay? Kaya mo na magtrabaho?
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
Paano yan? Si mama mo hindi pa kapagtrabaho. Ha?
Tutulong sila, umaalalay sa akin, mga gawaing bahay.
Magtinda na lang tayo.
Tinag-ista.
<laughs> Magtinda lang tayo ng isda. <laughs>
Oo naman. Marangal na trabaho yun.
Uh, kasi ako nagtitinda lang ako ng isda kaya hindi ko rin masasabi kung hanggang saan yung kakayanin ko. Ayan.
Pang-ulam na.
Um.
Hmm, ang ulam, permis yan.
Sa pag-uulam, walang problema.
<laughs> Permis yung ulam.
<laughs> Oo, kasi nagtitinda tayo ng isda eh. Pero kung pagdating sa puhunan, ay, kung makatulong man tayo, pero hindi natin maako lahat kasi
Mm-hmm.
wala rin eh. Ngayon, nandito kami Che, para ano, para iabot sa iyo yung uh, konting tulong ng mga admin ko sa Team Tilapia.
Mm. God bless you.
Ayan, para sa ano.
Maraming salamat.
So ito yung ganito yung ano, sitwasyon niya ngayon. Kaya malaking tulong ito uh, mga kapatid. Uh, kapatid Michael, maraming salamat. Uh, co-founder and then na pinagpala, Lisel Vicente Cinco. Maraming salamat sa inyong tulong. Malaking tulong ito para sa kanya. Dahil uh, siyempre wala siyang ano, wala siyang sa ngayon, wala siyang pwedeng hanap buhay.
Didi na lang, didi.
Kaya hindi ko alam kung anong plano nito. Kaya malaking tulong ito. Sana.
Maraming salamat. God bless you po sa mga kaibigan ni Ephraim. Malaking tulong po ito. Oh. Maraming salamat po sa inyo. Ay, huwag ka malikot.
So, yun lang, ah, maraming maraming salamat sa lahat ng ah, sumuporta sa amin at uh, siyempre sa nagpaabot ng tulong sa pamilya ng pamangkin ko. Maraming salamat sa inyo, ah, Michael, Inday, Lisel. Maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat.
Ayan. Bye-bye na kayo.
God bless you po.
Salamat, salamat po.